Ang social chair ng Georgia Tech Phi Kappa Tau chapter ay nagpadala ng isang email sa kanyang mga fraternity brothers. Ang titulo, Luring Your Rapebait. Pumili kami ng iilang mga sentence at ginawa namin ito ng animation. Kung lasing na ang babae bago umabot ng hating gabi, huwag nang mag-usap at idaan nyo na sa sayaw. Hayaan nyo silang gumiling pero hinay-hinay lang kayo sa pag-abante. Marami nang pwedeng gawin kapag magkaharap kayo nagsasayaw. Pwede mo siyang hawakan, pwede kayong mag-French kiss, gamitin ang inyong imahinasyon. Basta't halikan lang muna sa umpisa, bawal ang rape. Kapag hindi umubra ang lahat ng ito, inom lang ng inom. At yan po ang Phi Kappa Tau Fraternity ng Georgia Tech.